Ayan, nabili ko siya to guys ng 265. So, wala akong lagayan ng mga ano dyan. Sabitan ba ng mga bag. <clears throat> Kaya, napabili ako nito. 265 siya guys, kasama na yung shipping niya. So, nakalist tayo dun sa shipping niya kasi may mga butcher-butcher sila. Nung una nakita ko siya guys, mahal ba to siya? So, nag-ano ako, mga 600 pa siya, 600. So, hindi ko binili. So, ngayon nakita ko siya ulit. Kasi, paglagyan din natin. So, kailangan talaga siya sa bahay na para may malagyan mga sabitan. So, pagtingin ko, may <clears throat> ano na siya. So, free shipping naman, kaya napa-order tayo. Naging ano na lang siya, 265 siya. So, ito siya guys. Dami niya. Tingnan natin kung paano natin ito siya i-assemble. May manual naman siguro. May manual niya. Oh. So, ito yung manual niya guys. Ayan, so 10, 3, 5, 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14, 11 lang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 11 lang pala siya. Ito na lang dun sa 11. 1, 4, and 4, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, tama siya, 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tama siya, 12 talaga. So, 10 siya, pero may extra siyang isa. So, tara, gagawin na natin siya, guys. Una.
So, ayan na po siya guys. So, ayan na siya. So, ayan na yung mga sabitan. Ayan, kung galing tayo sa labas, may susi o may mga sombrero, ayan, pwede natin isabit dyan. Or mga jacket, ayan, pwede natin ihahang dyan. So, hindi natin ihang kung saan-saan. Ayan siya, mahang na natin. So, ayan na pala yung manual niya guys na sinusundan natin. So, black lang yun siya, pero or puti na, puti yung in-order natin. So, ayan siya. So, ayan, galing sa labas. So, ihahang natin dyan yung mga gamit natin na kagaya ng susi. Ayun. So, para hindi na natin mailapag kung saan-saan. So, yun lang, ano siya, 5 layer siya guys. So, 265, worth it naman siya. Hindi siya gaano, tela lang yung lalagyan niya, pero okay na din. So, pangsamantala siya para mailagay yung mga gamit natin dyan para hindi natin mawala or mailapag kung saan-saan. So, yun lang. Shout out Daphne and Victoria 77 and Lian Leila Vlogs. Ayan, thank you so much for being my members. Ayan. And shout out everyone. Thank you so much. God bless. Bye-bye.